Ito na ata ang pinaka nakakakilig na suporta. Pati ang host sa festival, go na go kung ilayag ang KimPau. Kaya itong dalawa ang todo ngiti, in love na in love, habang kinakantyawan ng mga audience. Ganyan kapag love team, mas tumatapang sila sa abroad. Iba ang hangin sa abroad o sa ibang bansa. Malayo silang o malaya silang magbebe time. Ayon nga sa mga komento, shout out o shout out sa mga bashers dyan. Kagabi pa kami napupuyat sa mga ayuda sa KimPau. Yung paghabol pa lang ni Paulo sa New Zealand, kinaki- kinakikiligan na. Yung mapanood pa kaya sa Australia, kilig na kilig si Kimmy. Present kasi ang love of my life niya. Ayon pa sa isang komento, sinong lalaki ang gagawa ng paraan para lang makasama ang jowa, kahit saan sulok pa yan ng mundo? Aba, baka si Paulo Avelino yan. Handang tawirin ang Mindanao at New Zealand. Makahabol lang sa flight sa next destination ni Kimmy. Walang salitang pagod sa taong mahal na mahal mo. Ginawang kapitbahay ang ibang bansa. Super sweet. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Habang tumatagal, mas nagiging ma-effort pa si Paulo Avelino. Huyo, mga naninira sa kanya. Mas pinapatunayan ni Paulo na karapat dapat siya mahalin ng isang Kim Chiu.